So, ayan, let's continue our talk. Yung how to make or ha- ways to make someone feel better. Natapos ko na yung sa family. And then ngayon naman sa friends. Even though wala nito, alam na alam dapat natin kung paano natin mapapagaan ang pakiramdam ng ating kaibigan kapag ka siya ay in trouble. 'Di ba? Kasi ako personally, hindi ko lagi inaalis ang sarili ko. Lagi kong isinasama, lagi kong iniin ang sarili ko. Kasi syempre tao din ako. May pangangailangan din ako pagdating sa mga kaibigan. <laughs> Diba? Unang-una na dapat nating gawin, yung kaliit-liitan kahit maliit na bagay o malaking bagay man ang nagawa sa atin ng ating kaibigan, kinakailangang ma-appreciate natin yon at maiparamdam natin sa kanila na na-appreciate natin sila. Ayan. At saka kung meron din naman tayo ng kahit ano, maliit man o malaking bagay ito, kahit candy ito, cracker ito, mag-share at i-share natin ito sa ating kaibigan. Lagi natin silang maalala at naaalala like our family. Kasi pag sinabi nating kaibigan, part na siya ng ating buhay at dapat part na rin siya ng ating pamilya. Yun. Ano pa? Kapag ka meron ka din lang naman, matuto kang mag-share kung ano ang blessing na meron ka. Like for example, marami kang prutas sa bahay, may mga tanim kayong prutas. So, i-share mo sa kanila, bigyan mo sila. Pag may handaan kayo, invite them kung kinakailangan. Kung hindi naman private ang buhay mo. Kapag ka, kung anong meron ka, ibahagi mo sa kanila. Ramdam mo sa kanila na kinikare mo sila. Yung bang, paano ba kinikare ang isang kaibigan, ang tunay na kaibigan? Yung bang kahit masakit na may nalaman ka na nakakasakit para sa kanila, at para matanong mo lang, hindi para mag-create ng big issue, sabihin mo sa kanila, kausapin mo ang tunay mong kaibigan, ang kaibigan mo. Para alam niya na may ganong issue. Hindi yung alam mo na yung issue para sa kanya pero hahayaan mo lang kasi natatakot ka, mali yun. Kung tunay mong kaibigan siya, sabihin mo sa kanya not to create any tension. Just to inform them, him lang or her lang, para maging aware din siya sa nangyayari sa paligid na hindi niya alam. Hindi yung may nalaman ka, tapos kinip mo na din lang sa'yo, kasi nga sabi mo ayaw mo ng gulo, ayaw mo sumali sa gulo. Hindi, hindi ka tunay na kaibigan. Mali yun. Kasi hindi mo siya inihanda sa dapat na maging handa siya.
Diba? Pinagchichismisan na siya, pinag-uusapan na siya, pero wala kang ginawa para ipagtanggol siya. Diba? At para malaman niya na gano'n na ang sitwasyon niya sa iba. Ayan. Ano ba? <laughs> Ayan. And then, ah, tawagin mo sila sa, kumbaga parang code name, nickname. Yung bang parang may pangtawag ka sa kanila na sa inyo lang, sa pagkikipagkaibigan nyo lang. Like for example, ne, ba, ayan ako, ang sarap-sarap sa pakiramdam na tinatawag akong ne. Hindi yung dahil sa pangalan ko, kung hindi, may code sila na itinatawag nila para sa akin. Yung tuwang-tuwa ako nun, hindi ko sila tinatawag sa pangalan o hindi nila ako tinatawag sa pangalan ko lang, sa nickname ko lang, kung hindi, may kakaiba silang tawag sa akin. Yan. <laughs> Tuwang-tuwa ako at appreciate na appreciate ko yun pagka tinatawag nila akong ganun. Hindi yung sa, tinatawag nila ako sa pangalan. Ayan. And then, ano pa? Kapag ka nangangailangan sila ng tulong na hindi naman ganun kabigat na tulong, like for example, mag-aalaga ng kanilang mga anak, you can extend your help. You can extend your, ano, your, you can extend or you can offer yourself para matulungan siya. Like for example, may lakad siya at walang mapag-iwanan ng kanyang anak, ng kanyang bahay, ng kanilang bahay, pwede mong i-offer ang sarili mo. So yun, pwedeng ganun. At kapag ka kailangan na kailangan niya ng tagapakinig at may problema siya at hindi niya kailangan ng advice mo, makikinig lang sa kanya, dapat handa yung tenga mong makinig. Huwag ka magbibigay ng any ano, advice kapag ka hindi naman kailangan. Nandun ka lang para sa kanya para makinig sa kanya. Nandun ka lang para sa kanya para yakapin siya. Ayan. Embrace, hug, ganon. Kasi, bakit ko nasasabi yun? Ganon ako sa sarili ko. Kapag ka down na down ako, kailangan ko lang naman ng yayakap sa akin. Hindi ko naman kailangan ng taong mag-advise sa akin. Kung hindi, yung shoulder to lean on ba? Yung arms na yayakap sa'yo katulad ng pamilya mo. At yung taong handang makinig sa'yo. At yung taong handang uh, damayan yung pag-iyak mo kahit hindi sila makiiyak sa'yo. Yun ba yung may tatapik man lang sa balikat mo? And ano pa ba? Napakarami. Napakarami nating pwedeng magawa. No? Yung Puntahan mo siya, bisitahin mo siya. Yung hindi dahil may kailangan ka, kung hindi dahil lang gusto mo siyang makita. May nasabi ba akong makakatulong? <laughs> Tawa lang ako. Pero yun, isa yun sa pwede nating magawa. Napakarami pa dito pero alam ko namang nagagawa na natin to lahat. Ayan. Hindi kasi ako nag-o-offer ng manood ng movie. Kasi hindi naman ako mahilig manood ng movie in big screen. Gusto ko lang doon kasama ko pamilya ko pagka nanonood ako ng ganon. Send a photo or video, yan, ginagawa ko din yon na isinishare ko yung mga bagay na ginagawa ko, pinupuntahan ko, na akala ko makakapagpagaan sa pakiramdam ng aking kaibigan. Ayan. And then minsan, sinusurpresa ko din sila na kakain. Dati ginagawa ko yun yung may mga extra budget pa ako. Yung halimbawa, nag-invite ako na kumain dito sa bahay. Kasi nga hindi nga ako galang tao. No? Mostly, pagka, ano, ini-invite ko sila dito sa bahay. Pinagluluto, pinaglulutuan ko sila and then sabay-sabay kaming kakain dito sa bahay. Ayan. And then share a cup of tea, a cup of coffee. Ayan. Ngayon kasi, very ano akong gumastos talaga kasi nga ang buhay ko ay hindi ko alam at hindi ako sigurado kung kailan ako ganito. Ngayon nga na nagsasalita ako, sobrang sakit ng dibdib ko pero hindi nyo halata, ano. Kasi I keep on smiling. Ayoko kasi ng ano, ng laging malungkot kasi affected lagi ang aking katawan, ang aking health. Ayan. So, lagi akong ano, lagi masama ang pakiramdam ko, pero dinadaan ko lang sa lipstick, sa pag-ayos ng aking kilay, kasi yun ang aking ano, yun ang aking kasiyahan, <laughs> yun ang aking kaligayahan. Yung gustong mag-gift sa akin, pang kilay na lang, pang eyeliner na lang. <laughs> Doon ako masaya. Oh, sinabi ko na sa inyo, friends, doon ako masaya. <laughs> So, ayan. Ayan, tatapusin ko na muna kasi kinakailangan ko bumili ng aking gamot. At so, yan muna. Uh, yun lang ang maibabahagi ko. Ang dami kong, ano, ang dami ko pang gustong sabihin. Kaso nga, kinakailangan ko namin munang lumabas para bumili ng aking gamot. O, ayan. Pak na pak na naman ang aking kilay. <laughs> Alam niyo bang yan ang kaligayahan ko? Na kahit masama ang pakiramdam ko, kinakailangan magkilay ako. Kaya nga hindi ako pinaniniwala ang may karamdaman, masama ang pakiramdam. Kasi gusto ko laging pak na pak ang kilay ko, pak na pak ang lips ko, at saka ang eyeliner ko. Wala naman ako ibang inilalagay. Yan lang. Yan, magpa-powder lang ako, kilay, eyeliner, and then lipstick. <laughs> So, ayan. Yan na muna. Bye! See you next time. Meron pa, marami pa.